So what's up sa inyo mga dudes? In this video, uh, gagawa tayo ng ano ng video na ikukumpara natin kung ano ba talaga ang malakas na biyahe sa umaga ba or sa gabi. So tignan natin kung ano nga ba ang pinakamalakas na booking kay Joyride. So let's go. Alright. So yung what's up sa inyo mga dudes? Good morning. <laughs> So welcome back again to our channel, no mga dudes. So papansin niyo na naman sa akin, <laughs> iba na naman yung viewing nyo. So nakaharap naman tayo kung saan yung mata, saan yung viewing ng mata ko mga dudes. So kung ano yung nakikita ko, yun din na nakikita nyo mga dudes. So wala pa kasi ako maisip na paraan paano tayo magkakaroon ng ano, na best way, yung madaling gamitin para meron tayong front cam at meron din tayo dito sa chin mount, no? So iniisip ko pa kung anong paraan. So tumitingin-tingin tayo sa mga idolo natin, mga motovlogger, kung anong paraan nila. Actually meron naman na akong paraan, pero uh, medyo nahihirapan pa ako eh. Kaya hanap ako ng best way na para mas madali siyang gamitin. So yun mga dudes, sa may first booking na tayo. So pipick upin lang natin dito sa Techno Hub. And then hatid lang natin siya ng Balintawak mga dudes. So ang fare nito is one hundred sixteen pesos. So nagsimula na tayo ngayon dito sa Quezon City mga dudes. Dito natin sisimulan ng magandang araw. Sana. <laughs> Sana lang talaga magandang araw. <laughs> No? Ah, uh, yun, balikan ko na lang kayo mga dudes pag once na nakuha na natin ang first booking natin. Alright! Ay ko. <laughs> Morning po ma'am. Pabalintawak po tayo ma'am, tama? Okay.
Kuya, kasya ba ito dyan?
Yes ma'am, kahit gaano kalaki pa yan. <laughs> Kasi yan. Shower cap niyo ma'am. Ako na po mag-ayos dyan ma'am. Sige ma'am. Salamat. Let's go ma'am. <laughs> Sige ma'am. <laughs> <laughs> Ayan. Okay. Okay, let's go. <laughs> Okay po. <laughs> one hundred sixteen lang, ma'am. Ah, okay na to, ma'am. Salamat po, mama. Apo, thank you po. So ayan mga dudes, uh, na-drop off na natin yung first booking natin. So dito sa Balintawak na mga dudes. So meron din sana pumasok agad-agad. Problem eh napakalayo naman ng pickup na yan. <laughs> three point one kilometers sa loob ng nine minutes. So di natin kukunin yan mga dudes, eh, napakalayo. G G tayo dyan. <laughs> Hanap na lang tayo ng pangalawa natin booking no mga dudes. So ayun nga no, first booking natin eh hinatid natin dito sa Balintawak. So balikan ko na lang kayo mga dudes pag may nakuha na tayo ng panibagong booking ha. Alright. So ayun mga dudes, pinasok na tayo ng pangalawa natin booking no. So pipick upin lang natin dito malapit. So one point eight kilometers yung layo. And then hatid natin ng Paco, Maynila. So let's go. Punta na natin si customer. Alright. Balikan ko na lang kayo ulit. Hihi. So, ma'am. Gamit nyo ma'am. Baka may ilalagay kayo. Para di ka mahirapan sumakay. Yan. So twenty-eight minutes sa layo ng ten kilometers. Okay. Let's go.
Conde de Gamazo, then your destination will be on the left.
Ayan. Sakto para tapak na kayo dyan. Ayan. Okay. Thank you po ma'am. So yan, complete na natin. So ayan nga mga dudes, ayan yung pangalawa natin booking no. Uh, andito tayo ngayon sa Paco, Maynila. Pero hindi ko alam kung saan parte to. <laughs> Okay mga dudes, uh, balikan ko na lang kayo mga dudes pag nakakuha na tayo ng panibagong booking ha. Time check, nine oh six ng umaga. So yun, balikan ko na lang kayo. Alright. So yun mga dudes, meron na tayong pangatlong booking no. So dito lang din natin pipick upin sa Paco, Maynila. Ang layo natin sa customer ay eight hundred fifty kila, ah, eight hundred fifty meters sa loob ng two minutes na mga dudes. <clears throat> Tapos hatid natin siya ng Mandaluyong. Alright. So balikan ko na lang kayo pag uh, na-pick up na natin si customer. Sana po <laughs> sana hindi ko kayo nagsasawa sa akin no mga dudes. No, parang paulit-ulit na lang tayo no. <laughs> Pero all goods naman. Basta tuloy-tuloy lang no. Ayun, basta balikan ko na lang kayo pag na-pick up na natin si customer ha. Righty.
Ma'am Danica po. Okay.
Ito lagay dyan.
Pwede po ma'am. Ma'am Mandaluyong tayo ma'am, no? Tama po ba? Yeah. Okay. Okay na po.
Yan.
Okay. Travel time twenty-seven minutes sa haba ng nine point seven kilometers.
Ano oras tayo nandun, kuya?
nine forty-seven po ma'am. Nandun na tayo.
South on Garden Road toward Quirino Avenue Extension.
Uh, balikan ko na lang kayo mga dudes pagka na-drop off na natin si ma'am. Right.
Then turn right onto White.
Tawag ata ako.
Saan? Eto?
<laughs>
Walang guard eh.
Pagalitan mo nga ma'am. <laughs>
Next left onto Connecticut, then turn right onto Ortigas Avenue.
Sa... Wait. Yeah.
Kailan ng I D sir? Ah, din.
Tanungin ko muna si ma'am.
Ah, okay. Sige pa.
Gabriel.
Ah, sa gate three po tayo, ma'am. Gate three po.
Gate three pa na o dito na?
Ah, diretso lang kayo, sir. Yung pangatlong gate na kayo pasok.
Okay pa.
Gate.
Gate three. <laughs> Sayang, dapat nauna-una na sana tayo ma'am. <laughs>
Sana di ka na bumalik, sir.
Ewan, baka di na ako makaba, ano, makalabas. <laughs> Grabe.
Turn left onto Connecticut.
Hello, kuya.
two hundred meters, turn
Okay na pa. Ay, oh, grabe pet. <laughs>
Maawa pa sa kayo.
next right onto left onto Wisconsin.
Ano pa? Ah, dito na lang pa. Okay. Okay. Sige po.
Bayad na ako ah.
Opo, ma'am.
Yung mga gamit ko na lang.
Opo. Opo. Yeah. Babalikan ko na lang kayo mga dudes pag uh, may nakuha na tayong panibagong booking, ha? Okay. Alright. So yun mga dudes, ah... Uh, so kanina pa ako dito sa Mandaluyong. Ah, uh, bandang ano to eh, Roosevelt ba yun? Ewan ko. <laughs> Basta Mandaluyong mga dudes. So wala akong mahanap na booking dito mga dudes. So gawin natin, action, uh, laging ginagawa natin is gumapang. Kahit walang ginagapang. Joke lang. <laughs> So ayan, nilagay ko muna sa front cam para nakikita nyo rin ako mga dudes.
Okay. So let's go, let's go. So waiting na lang tayo ng pang-apat natin booking, no mga dudes. Sana pasukan tayo. Pero banda dito, pagka lumabas na tayo dyan at kumaliwa tayo papuntang ano, ano na yan eh, uh, Galleria. Eh, medyo ano yan. <laughs> Medyo walang booking dun eh. <laughs> Gagapang tayo nito, pabalik na naman ng ano, ng Quezon City. So basta balikan ko na lang kayo pagka meron na tayong pang-apat na booking. So sana pasukan tayo, no? Alright. Alright. <laughs> So ayun mga dudes, meron na tayong pang-apat na booking. So hatid natin siya ng ano, ng Caloocan ba yun? <laughs> Ayun. So ang layo ni customer is one point five kilometers sa loob ng five minutes. So pick upin na muna natin si customer, no mga dudes, sa uh, balikan ko na lang kayo. So yun mga dudes, biktima na naman tayo ng biglang cancel. Dumating na tayo dito sa pick up location mismo, pero biglang kinancel yung booking. Yun lang. Ah, okay yun. <laughs> May papal may papalubag loob naman si ano, si customer. So yun mga dudes. So yun nga, uh, update ko kayo dito sa dapat pang ano natin, pang apat. Eh, ang layo pa naman pinanggalingan ko, bandang Commonwealth pa. Tapos pumasok pa ako dito sa looban ng ano, Batasan. Tapos pagdating ko dito sa pick up location mga dudes, biglang kinancel. Ang reason ni customer eh, ano daw, napindot lang daw ng anak niya. Pero syempre, <laughs> nakaka-bad trip yun, di ba? Nandito na tayo sa pick up location eh, almost one point five kilometers yung layo ko eh. Pero pagdating ko naman dito eh, nag-text naman si customer at binigyan naman tayo ng ano, ng GCash. So sinendan tayo ng one hundred pesos. So goods pa rin kahit papaano, no. So salamat po kay ma'am, kahit hindi ho natuloy yung booking natin, eh binigyan niyo pa rin po ako, no. So yung mga dudes, balikan ko na lang kayo uli pagka meron na tayo ulit pang-apat na booking, no mga dudes. Alright. So yung mga dudes, uh, meron na tayong pang-apat na booking. So gurami lang to. So kinuha ko pa rin. <laughs> Siyempre, pag mga ganyan gurami, kinukuha natin yan. So ang bills lang is fifty-six pesos. Uh, dito lang natin kukunin yan sa Novaliches at hatid natin ang best link sa Novaliches din. So malapit lang naman. Best link ma'am, no? Tama? Okay.
Okay, game. Yeah. Hawakan ko muna. Ayan. Hawakan ko muna, ma'am. Okay, kapit kaya. Okay. Ayan. Tapos ayusin nyo na lang. Okay. Pwede na tayo dito duman, ma'am?
Mas malapit po dito.
Ah, dito. Okay, sige, sige. Sige, ma'am. Kapit po, kapit. Okay. Okay. Ma'am! Ma'am! Bayad po. <laughs> Tinignan ko po ano. <laughs> Ah, salamat, ma'am. Salamat po. <laughs> Loko to si mama. Pinalayo niyo na nga ako eh. Hindi niyo pa ako babayaran. <laughs> Okay yun ah. So, complete na natin to. So, yun mga dudes. Yun yung pang-apat natin booking. And yun. Tignan na natin ulit kung makakakuha pa tayo ng booking. Dahil eleven forty-four na. Tatanghali na, no. So, yun. Balikan ko na lang kayo once na nakakuha na tayo ulit ng panibagong booking. Or, yun nga, pag alas dose mga dudes, uwi muna ako. Kasi nga, ah, simula seven, ah, simula eight hanggang twelve ang biyahe na sa umaga. Tapos, ilalaban natin yung panggabi sa umaga. Diba nga, kung ano yung mas malakas. Susubukan natin kung ano mas malakas, yung pang umaga o yung panggabi. No? Sino na kayo sa'yo? Shoutout. Shoutout ka na. <laughs> Ay, yan yung pumalit sa akin sa appliances mga dudes. <laughs> Basta ba ano? Ah, pre. Puta ito, parang di ka na bumabiyahe. So, dumaan tayo rito sa Robinson. Nangamusta lang tayo sa mga tropa-tropa dito. <laughs> Namiss ko na yung ano, dati kong trabaho. <laughs> Ano yan, paiwatig na ba yan? <laughs> Yee! So yun, what's up mga dudes? So ito na yung pagbabalik natin na biyahe. So ang biyahe natin ngayon ay ito na yung biyahe panggabi. So start tayo ng hapon ng five P M Yan. So ngayon meron na tayo nakuhang booking, no? So dito lang natin pipick upin sa Muzon at ihatid natin siya ng S M Fairview mga dudes. So ito na yung update doon sa biyahe natin sa umaga. Yun nga yung uh, umaga versus gabi, kung sino yung malakas na biyahe, no mga dudes. At least nakatulog naman din ako, <laughs> nakapagpahinga. Umuwi muna tayo kaninang tanghalin tapat, no? Let's go, let's go. Ano meron? <laughs> Babalikan ko na lang kayo mga dudes pagka na-pick up na natin yung si customer, ha mga dudes. Salamat, salamat. Alright. Nagano na lang ako. <laughs> Sinearch ko na lang po yung Doro, yung <laughs> kalimutan ko pa yung <laughs>
Buti alam nyo dito.
So ayun mga dudes, uh, nahatid na natin dito sa drop off si customer na mga dudes. So yan yung unang booking natin ngayong gabi. So antay na lang tayo ng pangalawa natin booking, ha? Right. So yun mga dudes, meron na tayong pangalawang booking. At itong booking na to ay delivery. Yan. So pipick upin lang natin din dito sa Eton. And then hatid natin siya ng Project eight. So pick upin muna natin yung di-deliver mga dudes, ha. Alright. So yun mga dudes, uh, pinick up na natin yung ano, uh, i-deliver natin dito sa uh, Nox Salon, Eton. And then the drop off natin siya sa Project eight. Ang ano natin dito, arrive na natin to. Ang bills po nila is one fifty-eight. Oh, nagtip ng fifty pesos, dapat one oh eight lang. And then yung bayad dun na sa pagdi-deliveran natin ng mga dudes. So travel time natin is twelve minutes lang sa haba ng four point two kilometers. So let's go, let's go. Ano po? Delivery po. Galing po kay Sir Sam. Babayaran pa po. one fifty-eight po. Sige lang po. Ay.
One.
Opo, ma'am. Ay, sorry ma'am, nahulog. <laughs> Ayan, thank you po. Okay na to, ma'am? Ay, salamat po, ma'am. Thank you po. So, complete na natin. So, balikan ko na lang kayo mga dudes pagka may nakuha na tayo panibago. Ano yun mga dudes, ah, meron na tayo ulit panibagong booking. So, na-confirm na natin mga dudes na positive yung customer. At pipick upin lang natin dito. So, eight hundred meters lang ang layo niya sa akin sa loob ng three minutes. So, medyo traffic lang sa part na to. O, balikan ko na lang kayo mga dudes pagka na-pick up na natin si customer, ha? Alright, medyo mahaba yung biyahe natin ito. Mga nasa ano eh, nasa forty-one minutes ang biyahe natin. Pa-drop off kay customer, ha? Alright, balikan ko na lang kayo. Hi po. Layo po ng pin nyo, ma'am. <laughs> Pluto po kasi nakalagay po, ma'am, sa ano. Ayan, ma'am, oh, Pluto Street. Dapat po waling-waling po ang tinype nyo. Kaya po ba nag-book, ma'am?
Ito nga yun, ang
Ah, yun lang.
dalawa pala yung gold si kala ko.
Oo, dalawa po yan, ma'am. <laughs> So ayan mga dudes, uh, na-drop off na natin si customer.
Oh, balikan ko na lang kayo mga dudes pagka once na nakakuha na tayo ng ano, ah, panibagong booking, no. So, gapang malala ako na ito mga dudes kasi parang ano eh, ah, parang bundok ata tong hinatira ko sa customer. So, ayun, balikan ko na lang kayo mga dudes pagka once na uh, nakakuha na tayo ng panibagong booking. For sure yan, baka Montalban o kaya sa Litex, Sandigan na tayo makakuha ng customer nito. Pero bahala na, tignan na lang natin kung ano mangyari. Alright! So ayun mga dudes, sa, sa wakas, pinasukan na rin tayo ng panibagong booking. Pang-apat na booking natin ngayong gabi. <laughs> Ang tagal. Dito pa tayo nakakuha ng booking sa Fairview. Padiliman po tayo ma'am, no? Ano po? Ayan, pakilock na lang po. Kasi okay na po kayo? Go na natin ma'am. Okay ma'am. Po. zero nine seven six two. Yan po ma'am. Okay na po. Thank you po mama. Salamat po. So yun mga dudes, uh, yun nga, na-drop off na natin si customer, no? Dito sa Diliman. And then yun, tignan natin kung makakuha pa tayo ng panibagong booking natin mga dudes, no? So ayun mga dudes, basta update ko na lang kapag may nakuha pa tayo ng panibagong booking, ha? Okay. So ayun mga dudes, uh, pinasukan na tayo ulit ng panibagong booking, no? So dito lang natin pipick upin at hahatid din natin siya ng ah, saan ba to? Fairview. Oh, sa Fairview din pala to. Litex. Ah, tara, puntahan na natin na si customer. Balikan ko na lang kayo pagka na-pick up ko na siya. Hello po ma'am. Apo, andito na po ako sa pick up location po.
seven eleven ako, kuya. Palabas na po.
seven eleven. Saan po ba yung seven eleven? Di.
Sa may EDSA na po.
Ah, ito opo.
Tapat ng Caltex.
Okay, okay po. Dito na po ako sa Caltex.
Thank you po.
Okay po, thank you po. Apo. Hey ma'am Dayan po. Okay. Apo. Ito. Ah, okay na to ma'am. Ay, salamat po mama. Thank you po sa tip. So, one eighty-one ang bills that ang binigay sa atin is two hundred. Alright. Thank you kay ma'am. Yan si ma'am. Uh, nakalima na tayong booking mga dudes. Ah, uh, kung titignan ko pala mga dudes, eh mas lamang nakita sa gabi. Pero uh, siguro ano, na uh, depende sa location. Depende sa araw. So Hindi rin natin masabi, no? Pero ito, pinagkumpara ko same day sa isang araw tapos gabi, yan. Ah, mas malaking kinita ko kay gabi. So ilalagay ko yung breakdown, no mga dudes, after na itong ano, ah, ah, biyahe natin. So andito pa ako sa Fairview eh. Ah, tignan natin kung makakuha pa tayo ng booking pauwi. So ito yung way ko nito mga dudes. Gagapang na ako ng pauwi. O, tignan natin kung may papasok pang booking. Kung meron, all goods. Pagka wala, di okay lang. At least pauwi na tayo na mga dudes. Uh, Fairview tayo ngayon, Fairview. Uh, check na lang natin kung makakuha pa tayo ng booking, ha? Uh, update ko na lang kayo ulit. Alright. So yun mga dudes, oh, di na tayo pinasukan ng booking. Oh, ito na ang computation laban sa umaga at sa gabi. Sino nga ba ang lamang? Si umaga o si gabi? So ito ang computation mga dudes. Base tayo sa kinita, hindi sa bilang ng booking. Kung magkano ang kinita. So ito yan. So that is for today mga dudes. Maraming maraming salamat sa pagsama sa akin sa pagbiyahe dito kay Joyride na mga dudes. So kung inyo nagustuhan ng ating video, so please like and share. And then pakisubscribe na rin ang ating YouTube channel na mga dudes. At huwag niyong kalimutan, pindutin ang notification bell para ma-update kayo sa mga parating nating video. And then huwag niyong kalimutan mga dudes, chill rides lang para happy ang rides. This is Motovick, signing out. Whoop. Peace out. Alright.